Bulaklak, oh. Ayun pa yung isa. Lapitan natin. Ayan, ang ganda-ganda. Laki-laki, oh. Ano to? Garden ng kapatid kong isa. Meron siyang paprika. Ayan. Yung kapatid naming bunso. Ito yung garden niya. Punta tayo sa banda roon. Ito yung puno ng plum nila. Ang daming bunga. Ito, oh. Ang dami-daming bunga. Tulad ng isang kapatid kong isa. Nandito ako sa bunso naming kapatid ngayon. Mga pananim nila nakakainggit, ano? Ako'y walang garden. Wala kaming garden. Dahil nakatira lang kami doon sa anak ni Lakay. Anak ng asawa ko. Ito yung garden nila, ang ganda. Pasok tayo doon sa loob. Ang dami nilang pananim. Ito yung kuwan nila, tapunan ng mga nabubulok. Ayan. May mga zucchini din sila, ang lalaki. Ayan, lalaki ng zucchini. Ito. Parang kalabasa yung ano niya, bulaklak, oh. Parang kalabasa yung bulaklak niya. May rose din siya dyan. Ito ay Mirabelle. Ito yung paprika, oh, ang lalaki ng bunga. Ayan, oh, ang dami. Ang daming bunga. Ayan, oh. Ayan, oh. Isang puno lang ito, ang dami ng bunga. Ito yung peach. Yung peach nila, oh. Meron ding tomato. Pero hilaw pa. Ayan. Ito, ang daming bulaklak. Yung zucchini. Ayan, yung zucchini, oh. Pero wala pang bunga. Ayan. May figs din sila, maliit pa. May mga okra din, kaya lang walang, naharbisan na nila, wala nang bunga. Ito. Punta tayo doon sa kabila.
May sitaw din. Ito pero walang bunga, pero nag-harvest na sila. Nag-harvest na nila siguro. Meron ding ampalaya dito oh, sa likod. Yan, kumuha ako kanina ng ampalaya. Mayroong maliit na bunga oh. Ito, maliit na bunga. Ayan. May sitaw. Ito, ganyan kahahaba yung ano niya. Oh, ang haba. Ito pa oh. Ayan, ang haba. Ang haba oh. Ayan. Punta tayo dun sa kabila. Ito yung cherry tree. Ito may strawberry din silang maliit. Pero tapos na yung strawberry. Ito, nag-harvest kami kanina ng patatas. Ito yung pinagkuhanan namin. Ayan. Ito yung kulitis. Ano na, matigas na. Magulang na siya. Meron din silang upo. Ito yung upo. Ito din yung mirabel. Mirabel. Kaya lang hilaw pa. Pero malambot na rin siya. Oh. Ah, tara na. Tara na, Luna. Luna, tara na. Go.